Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Magluluto ako ngayon ng bangus. Ayan, ipiprito ko to guys, kaya hiniwa ko na siya sa gitna at tinanggal ko na rin yung buntot niya. Ayan, tanggalin ko lang tong part na matigas guys. Itong tinik ng isda. Ayan. Pero hindi ko to itatapon guys. Isasama ko to sa pag-marinate. Ayan, kasi sayang may laman-laman pa to. Kaya pwede pa yan. Ito nga guys, hiniwa ko na siya sa ganitong size. Ito yung tinik guys. Oh. Sayang may laman pa. Kaya isama na natin. Ayan, lagyan natin ng bawang at paminta. Ayan, dinamihan ko nga pala guys ng bawang at saka paminta para malasang malasa yung bangus. Tapos, Lee Kum Kee soy sauce. Ayan, wala nang sukat-sukat guys. Tansya-tansya lang. At saka oyster sauce. Ayan, konting suka. Para may konting ano, ano, para matanggal yung lansa. At saka, ano, barbecue sauce and konting sugar. Ayan, nilagyan ko rin siya ng ano, chili flakes. Ayan. Para may konting anghang. Labuyo yan guys. Tapos, ayan, ano natin, lamasin natin. Para dumikit yung lasa. Halo-haloin lang natin guys. Ayan. Ayan, ganyan guys ang aking ginagawa. Para dumikit dyan sa bangus. Ayan. Hmm. So, dalawang beses ako guys nagluto ng ganito. Tingnan nyo guys, napakaganda. Pwede nyo yan pang benta o pang negosyo. Yan, napakasarap ito guys. Kaya pilitan natin itong bangus. At takpan na natin. Tapos itong tira naming sabaw guys kagabi ay yan, wala nang gulay. Kaya nilagyan ko na siya ng pechay. At nilagyan ko rin siya guys ng pampalasa at paminta. Ayan, set aside muna natin ito guys. At ito naman bangus. Ayan, malapit na ito maluto. Ayan, ito na nga guys, luto na itong bangus. Ayan, kain na tayo. Thanks for watching and God bless everyone.